Tatay.
Ay, wag din eh, magalbok din eh.
Opo.
No. Sinusukat. Tatabasin uli.
Actual.
Actual ano?
Actual ang dapat.
Sukat ulit, ang talas. Ang tibay ng marmol, oh. Ang talas na ng bala, oh. Tigas. Tigas ang marmol.
Japan design yan.
Oo.
Saan galing yan, tatay?
Doon.
Saan? Tatay? Saan galing yan?
Doon.
Saan nga?
Kasi ka dyan.
Saan nga galing? Tatay? Saan galing?
Doon.
Ito. Tay.
Sa bahay na luma.
Saan bahay na luma? Tatay. Ah, doon sa kabilang bahay natin.
Tatabasan ulit, oh.
Tatay, sa kabilang bahay natin.
Ah.
Ng bebe eh.
Tay, dito lalagyan ng maliit din.
Automatic eh. Hindi ang mga halidang kay bebeng.
Tapos pag ipinatong mo dyan, puro.
Ito. Ilang guys.
Ganito ang paglalagay ng marmol.
Oo, tama. Mga kasabayan ko eh, dyan.
Matagal na ito eh. Ngayon uso na granite eh.
Diyan ako natuto mag-tiles. Marmol.
Mahirap na parte ba yung paglalagay niyang corner na ganyan?
Mahirap.
Yung may mga kurba?
Mahirap.
Mahirap. Kaya pala ina-actual ang sukat. Marmol. Bibihira na kayo naglalagay ng marmol, no?
Tira na.
Granite na uso.
Hindi.
Tay, maganda tong ganito.
Iyo, mga granite na rin ang mga tinitira ko.
Maganda.
Yung mga malalaking granite. Ako magkakabit rin ng malalaking granite doon. Eh. 240 ang haba. Mahigit 2 metro.
Ano matibay sa marmol at granite?
Iba yung marmol.
Hindi. Matibay ang granite.
Matibay ang granite.
Oo, eh, lalo na kasi eh.
Ah, matibay ang granite.
Oo, puta mabigat yun.
Saka mabigat, ano?
Eh, yun nga ang aking kwan.
Ano?
Yun ang ikakabit ko nga sa kwan daw, sa kabila. Ito ko dyan, kay Agnes. Tsaka dyan sa ano, kay Judge dyan, sa malapit kay Unas.
Agnes na teacher, yung asawa ni Juan.
Mm. Granite. Malalaki yan.
Yung bahay kalapit ni Ed.
Hmm.
Tindahan ni Ed, ano?
Ah.
Agnes.
Kay Kopyaro.
Oh, dyan kay Unas dyan, nakapagkabit ako. Dito sa atin, bihira nagkakabit ng granite. Mga taga-Tanza, mga parting na eh. Dito sa Bukal ay wala pa. Kaya kami-kami lang ang nagkakakuha. Sila binang marunong na rin. Ang ano ko.
Nakakita ko niya, nagkakabit na pakabilis. Bata ni Engineer Gatdula.
Hmm?
Yan, kay Arka, sa sa Bicol Ikot.
Hmm.
Granite.
Kasi.
Ang pakiawa ko tumirada. Kabit, hasa.
Ay, teka, mataas.
O, mga kantuhan, kakakinis.
Pagka mataas, hindi po yan.
Kung lumamon may dalawang gatang yung todo. Ikaw, ito.
Yung iba ay pagkakuha na minsan eh,
<laughs> Ala ka ng katawan eh.
ay ayaw na mag-angat. Kaya minsan nababasag. Tsaka mahirap po eh, naluta, maano pa tayo, yung mga tagiliran.
Walang hiya ang puta. Parang halimaw.
Mabilis ano?
Dalawang gatang ngayon, boss. Hindi pa nakakapagkalak, lumamon daw.
Mabilis.
Malaki pa naman yung kay Abling.
Meron ko nakasama kaya, malakas kumain.
Ang puta, ang panghasa niya pa yung pagkalaki-laki ng grinder na pagkalaki.
Namiesta kami, eh, puta.
Ba, kagaya na sinabi mo, nakawalong kain din.
Tapos yan. Nung hindi na kami kumain ng panghuli, kwan. Bakit raw hindi raw kumain eh? Kaya ako'y busog na, hindi mo ako sinabi eh.
Tatay, meron kayang pampokpok. Tatay, meron ganon.
Ayan, na.
Kaya walang hiwang. Para masiksik ng ano, hindi nasisiksik. Pagka bakit na ano, hindi nasisiksik ng ano, ng grout.
Hmm?
Hulog ako.